Michelle, may ganito palang sakit kaya hindi mabuntis. Ito pala ang dahilan kung bakit hindi nabubuntis ang aktres na ito. Si Michelle Madrigal Gaspar ay isang Filipino-American na dating aktres sa bansa. Sumali siya noon sa Star Circle Quest ng ABS-CBN Reality Talent Search taong 2004. Lumipat sila noon ng kanyang kapatid na si Era sa GMA at ilang taon rin ang tinagal nang bumalik rin sila sa ABS-CBN. Hanggang sa ginulat na lang niya ang lahat nang mapabalitang buntis ito sa kanyang partner na si Troy Woolfolk. Ikinasal sila ngunit nagproseso rin ng divorce taong 2017. Samantala, nakaraang taon lamang nang makilala niya si Kevin Neal at ikinasal rin noong taong 2024. Ngunit masalimuot at kanyang pinagdadaanan ngayon dahil meron siyang sakit na maaaring hindi na siya magkaroon pa muli ng anak. Ayon sa kanyang Instagram story, kamakailan lamang, ginulantang ni Michelle ang lahat sa binanggit niya. Sa kanyang selfie na may hawak na inumin, tila mabigat ang kanyang pinagdaraanan at nagmumuni-muni ito. May caption na wala raw talagang magsasabi kung gaano kahirap makahanap ng mga kapwa na ina na makaka-relate sa edad na 30s. Dagdag pa niya, mistulang roller coaster ride daw ang kanyang emosyon. Dahil sa kagustuhan magkaroon ng anak, ngunit meron siyang Hashimoto thyroiditis at endometriosis. Ang Hashimoto disease ay isang uri ng autoimmune disorder kung saan inaatake ng sariling immune system ang thyroid gland, na maaaring humantong sa goiter o paglaki ng thyroid. Ayon naman sa Mayo Clinic, ang endometriosis ay isang kondisyon kung saan ang tissue na kahalintulad ng lining ng mga matres ay tumutubo sa labas nito gaya ng ovaries, fallopian tubes at iba pang bahagi ng pelvic area. Marami naman ang nakarelate at naawa kay Michelle at minalakas ang loob nito na huwag mawala ng pag-asa dahil walang imposible sa Panginoon. Aniya ng marami, magdasal lamang daw at ibibigay rin dito sa takdang panahon. Marami rin ang naawa dahil maraming tao ang may kakayahan bumuhay ng bata kung pinansyal lamang ang pag-uusapan. Ngunit sa mga may ganitong kondisyon ay tila ipinagkakait raw sa kanila ang pagkakataon. Taong 2018 nang ma-diagnose si Michelle ng Hashimoto's disease.